Si San Lucas po ay isang masugid na tagapaglingkod at siya po isang matalinong tao. Siya po ay magaling mag-drawing, marunong po siyang gumuhit, magaling. Ano po? Kung kaya siya po ay naging patron din po at namimitra sa kanya ang mga engineer, mga architect, ano po, upang siya ay gamitin ang pamamagitan niya, sila ay kasihan ng Espiritu Santo at maiparating sa ating Panginoong Diyos. Kinakailangan madagdagan pa ang mga namimintuho, ano po? Yung bang sabi natin yung mga tagasunod ng ating pong Panginoong Diyos, ano po? Hindi lang para maging pari, maging madre, ano po? Hindi po. Yung pong bokasyon natin sa pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Kung kaya't ipinaparating po sa atin dito na sa pagsusugo, ano po, ng mga alagad, dala-dalawa. 72 yon, pero isinugo silang dala-dalawa. At naando sa kanilang pag-uulat, ano po, ay naibahagi nila ang kanilang karanasan kung papaano nila nahikayat ang mga tao. Dagdagan pa po natin din ang ating mga pagdarasal, mga panalangin, upang marami pa rin pong sumunod sa yapak ng ating Panginoong Diyos at maging lingkod ng ating Amang nasa langit.